Hindi na daw mag-uwi si Auntie Ligaya. <laughs> Magdilig na lang daw yun.
Gigil ka na naman.
Masarap na.
Ito ang masarap po yung sa aray.
Oh, yan oh, yung kulay itim.
Tadtadin mo doon, oh, bago lagyan mo ulit.
Oh, galing ano.
Hello po mga ka-dragon. Ayan, good morning po ulit. Dito tayo ulit sa bukid. Ayan guys, ulam natin ngayong lunch. Set po ni Auntie Ligaya. Ala, kala ko gakawil na naman si Kuya Jube. Ayan mga ka-dragon, naghinog na yung ating ano, apat na bunga ng dragon fruit. Pero hindi pa talaga ito yung kanya kasi sa tag-ulan pa talaga yan mag ano, dagsaan ang bulaklak.
Tulog si kuya.
Ang ganda oh, kakinis.
Ikaw, kaigsi-igsi ng tulog mo.
Ayan, surot-surot na naman ang mga ubing guys.
<laughs> Tulog ang thirty.
Nay.
Tulog si kuya.
Ayan mga ka-dragon, tanggalin na rin natin tong ating halaman dito dahil mga tuyo na rin yung iba. Magpupunla ulit tayo.
Ay, nung wala ka pala.
So ayan mga ka-dragon, di kami masyadong nakapag-video dahil biglang may bisita. Ayan, nagluto kami ng pinakbet tsaka ano, adobong pusit na Ligaya.
Titi, kunin ko
Mag-
Mag-bye guys. Maghango lang ako ng dolare.
ano sinasabi mo? Ha? Ano sinasabi ng bata yan? Kumakanta ka ba? <laughs> Yabang ah. Oh, kanta. Ha? Tapong.
Yabang ah.
Yabang.
Ah.
Yabang ah. Eh, Eat Bulaga nga. Eat Bulaga. Eat Bulaga. Eat Bulaga.
Mga anak ay mga anak ko siya.
Ayan mga ka-dragon, may hose na tayo pangdilig sa ating mga halaman.
Walang stress kasi. Walang stress.
Oh, ayan.
Tayo tumira titi.
<laughs>
Bisan ti pasay.
Tapos na. Ligo lang si mami.
Ligo lang si Mame.
Ay, dito kaya tayo matulog.
Natakot ka katakot. Kala ko nga ahas.
Ah, ah, ma. Abot mo sa akin.
Kaya nga oh. Tapos i-green pa, i-orange pa yung nasa ilalim.
Abot mo sa akin dito.
Isbo man ng kwan.
Wilkins na talaga. Goodbye, Wilkins.
Makasagad na pa ang tubag.
Ha?
Sagad na, ma'am.
Sagad na po.
Sagad na po, madam.
Pasensya na po, ma'am.
Mahina ang kwan niya sa hose. Dat pala nag dito oh, kahit dito.
Hmm, ito lang halaman ko. Ayun oh, meron pa ng P V C, bilhin mo.
Palagay.
Dito kung dito.
Pero pag may nagugas ng kamay,
Oo. Wag ano.
Mamili na lang kayo ng setting niyo.
Hindi ka pwede dyan. Oh, lupa yan.
social na.
Haba. Haba na mo.
Mahaba pala to.
Social natin.
Sobra haba. Pero kung maikli yan, mas malakas ang pressure. Saan tayo maglalagay ng anong gripo?
Hmm, ma mahaba kasi.
Ganda oh. May ano dyan.
Mahina antay?
Ah, dyan eh. Kasi nagugas na dito eh.
Pihitin mo ulit.
Hmm, di ba? Masakit sa paa, wala kang slipper. Oh, oh.
Wala mo.
Pero okay na yan kay ano.
Di ba? Oh, oh. Sakit.
Kaya abang ng Tiligaya.
Hmm, mm.
Ha? Sigarilyo pa yan.
Wala, tingnan si
Ay, baka araw-araw na yan magdilaig. <laughs>
Oo. Kukuha tayong tubig dyan.
Hmm. Di ba?
Dito.
Hmm, kaso lang wala tayong tagakuan, bumaba ko.
Dito ko, dito ko kakabitan niya.
Ayun lang pag-aralan mo ngayon, maghila. <laughs> Maghila ng kung ano.
Mm, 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 masakit nga, oo. Oh.
Palitan mo na naman yung makina, ante.
Mm, <laughs> pero ayaw niya rin nga ron.
Papalitan natin to ng ano, maiksi.
Hmm. Wala kang slipper.
Ganun, sige.
Hmm.
Sana may,
Hmm.
Na, sabi ni Dan, ng mga uod daw nandun sa kamute.
sana gumawa. Sana gumawa ng ano eh.
Sa daming uod daw yung kamute.
Hmm.
Hmm, di mabuting
Sana gumawa ng
Buti na lang ako doon nagpunta.
kamote.
Hmm.
Puro butas na pala yung dahon niya. Samantalang nagpunta na tayo doon. Eh, ganda-ganda ng dahon.
Kinuhanan pa rin unsang ka ninang umaga?
Bunga, bunga ako ang ispuha nga. Yung play, flight niya daw kagabi, ah, kadami daw. Malala, malalaki nga yun sa inyo. Yeah.
Kaya ayaw na guys ang Tiligaya.
Tapos dito, baba mo. Pero kung gusto niyo malakas na tubig, ah, kung ayaw niyo,
Hmm.
Kung malakasan ang pressure niyan, ano.
ito na lang.
Pag doon sa ano malakas, pero pag dito na.
Dito na.
Tama lang yan para hindi naksaya yung tubig.
No.
Oh, para hindi, hindi para hindi mas ano yung mabugbog yan ano.
Baby. Oh, lika, lika, lika.
Yung halaman.
Dali, dali, dito.
Kung maliliit ang halaman, maganda ito eh.
Kailan na harvest mo sa ano? Sibuyas mo.
Wala pang buyer yan.
Baka kakapo. Kakapuhang
Ginantay po namin sa one hundred ang presyo.
<laughs>
Ayun, ante, yung mga halaman yung gatubo na na maliliit.
Okay.
Ito yan eh.
Hmm, karami. Doon siya, no, ganda yan.
Gumanda, oh. Ang ganda ng mga halaman.
Napintas pa ito, panan to ato.
Hindi na yan. Magpanibago na yan. Hindi.
Sayang na naman daw yung tubig.
Kaya yun, ah,
Hindi na daw mag-uwi si Auntie Ligaya. <laughs> Magdilig na lang daw yun.
Palakwa mo na tay, ate, di ba nagdaldaw ito ang Tagalog na dyan?
Ang daldal.
Tagalog, na Tagalog ng bigil, kardinero, ha?
Dilig! Hardinero.
Hardinero.
Kardinero daw.
Kardinero.
Ayaw mo na magpapalit magpadilig.
Oh, gini,
Para maranasan mo rin. Oh, dito ka sa to.
Anuhan mo rin ay mahina yan o ibab ibabad mo rin yung tubig yan yung nagdilpat lang.
Parang yung naglabuhat din tayo ng timba.
Pag ano, mala malapit nang magtaas tong aratilis.
Umaga, pagkape ha.
Mas pwede na din, oh. Oh, dito, dito ka kasi eh. Opo. Ah. <laughs> Ay, sus, tignan mo. Nagwawala na. Ay, kinakagat mo ako. Nanggigigil ka na naman. Ah. Ah. Dali na. Lakad ka? Hmm, sige. Pasok. Oh. Hmm. Hmm. O, dahil pasok na, pasok. No, dito, pasok ka. Hmm, dito. Hmm. Hinihila niya ako. Mm, mm, mm. Pinto na.
Sa man, tinapon yung mga kwan nito, pinagputulan.
Wow! Tayo!
Pwede pa itanim yun eh.
Pabalik-balik nga yun. Mm, mm. Mm. Mahulog ka dyan, ha?
Ah, ay, sus.
Ayan guys, may patubong kabuti dito si ano, Kuya Efren. Ang gamit niya yung pinagbalatan lang ng munggo. Tapos anong in, binubuhos mo dito Kuya Efren?
Tubig lang eh.
Hmm, ayan oh.
Bago mag-amag siya yun.
Kabuti!
Nagatubo, nagatubo na?
Kabuti!
Hmm.
Ayan oh, karami na.
Ayun na, nakakuha na nga kami dito.
Hmm?
Anong, anong panglagay mo dyan ay?
Marami na, Kuya Efren?
Ha?
Marami ka nang nakuha?
Ayun ang kulay itim, ayan oh, sa labas.
Hmm. Nakakuha na kami dito.
Naka,
Sabi niya ito daw oh.
Anong panglagay mo ay?
Munggo, yung balat ng munggo.
naka-harvest ka na pala dito.
Ngayon daw sabi niya.
Oh, tapos?
Ayan oh.
Yan.
Bago lagyan, lagyan mo ng ano
Oh, di ba? Yan ang mas parang yan ang masarap
Ito ang
ng saging.
na.
masarap oh, yung sa aray.
Oh, yan oh yung kulay itim.
Tadtadin mo doon, oh, bago lagyan mo ulit.
Oh, galing ano?
Tadtadin mo ulit yun, yung saging, bago tabunan mo ng munggo.
Ayan.
<laughs> Luang sana yan ay hindi man bigay ni Ani kasi iba eh.
Ano yun naman?
Yan ang gilid niya.
Nakain niya, niya?
Oo.
Kabuti na yan.
Nakakuha na siya dito.
Sa gulay, sa sarap yan.
Hmm.
Yan sana oh.
Kakuha na nga ako dyan.
Ayan ang ganyan ang masarap yung maitim.
Oh, yung ganito yung sa aray oh. Madalang na to.
Wala pa yan. Eh, hindi pa rin ano eh.
Dapat dagdagan mo kay Pring ng kuwan, dahon ng saging.
Ginano ko lang ng daon niyo.
Ang pansin mo nga yung tulog na rin.
Ayan mga ka-dragon. Magtatanim tayo ng anong halaman. May nahingi kaming halaman.
Ate sa rin inaga.
Sayang kasi eh.
Maday. Baga.
Hmm. Sarili na.
Ang pagkabunga na pino.
Dapat ano, pino.
Hello. Pa. Mapanigay ah. Balay. Pagkabot. Malagsangan mapantong tinara. Baka narabaw mo, maduman. Ano ka na? Kasi gugin na.
Ilan ba ba yan? Tatlo na lang.
Ito ni, misa. Saan dua? May salay kabel mo sa tayo, rigaw, nagpalit sa pagrigawan mo.
Basa utak na katunaw.
Para ito yung Nakalintong pagwala, nakulkulbot.
Ay, sapay kumaad ka na eh.
Ano, ano na yan?
Ha?
Dalapos, dalapos na yan.
Gana tamo paypayaran ko man, oh.
Dito na. Maglago din kasi yun. Ayun mga ka-dragon, bali dadaan kami sa sibuyasan ni Ate Greta. Tingnan natin kung pwede nang harvestin. Kung aabot ba ng ano, mahal na araw or ano. Pero sabi nila after na daw ng mahal na araw kasi bumababa ang presyo ngayon ng ano, sibuyas.
Parang,
Dahil nagsisiuwian daw ang mga buyer.
di sa sais daw yata. Di sa city manarap.
Mm. Gatumbahan na dito eh, pero doon yata sa baba eh, yung Red Dragon matagal.
Hmm.
Sa taas yan, dragon.
Yung nga yung doon. Yan, liliit lang oh.
What? Super Pinoy mo kami.
Yung pan lang ata, kaya naman lang, mm, kaya naman lang lalaki na ito.
Super Pinoy siya kami na ito.
Mm.
Mga gano'ng malalaki yung super Pinoy.
Ugtumbaan na oh.
Hello. Hindi na oh.
Gatumbahan na oh.
Nagpirigbagan tayo ito.
Kal kaliliit man no?
Hmm. Nirigat ang puno timbang.
Talaga eh.
Ilang timba ah? Lima. Pero bilog-bilog siya.
Hmm.
Kahit maliliit. Oh, ang timbahan na. Hindi na. Doon na. Hmm. Ay, di naman sa buligyo ah.
Hmm, kahit tapos na ng kwanto siguro.
Ah?
Mahal na araw.
Okay. Gabot na tayo. Magpat, magpatong mo. Ay, dito tumbadan eh. Arbiso na. Hmm. Lahat na oh. Pero itong iba dito hindi.
Kaliliit pa yung iba oh.
Hmm. Bilog-bilog man. Karurutan sa doktor mo. Nagagalot sa ko. Pero hindi karurutan sa doktor. Hmm.
Pag nagganto na kasi siya, pwede na yun harbisin. Pag natumba na. Itong dito ante na pwede nang harbisin, pero yung doon banda sa baba, wala pa.
Saan?
Tara nga doon. Wala pa siguro doon na yung red dragon niya.
Mm, maganda.
Mabibilog.
Pwedeng isama yan.
Yung gusto ng ano yan, buyer.
Hmm. Kwento na nung kami sumala. Dragon. Eh.
Iba yung red Pinoy sa ano ante? Super Pinoy.
Una.
Iba rin yung red dragon, may red allium din.
Dataji kunada hakwa.
Nag
Mapusit ko na di, nagi kunada di may sanga. Diyan na.
saba-sabali na ganda. Dami pang maliliit dito oh.
Sa taas na uli dito nag damo. Sariwa pa oh. Kunti pa lang nagtumbahan.
Ang ganda na guys ng tanim natin kamote oh. Naplagan na. Oh. Sarap magtalbos. Sarap tong violet na to.
Ay lagi minu minu mula dadan di banda na dyan.
Ito, tayo doon banda. Wala ka nang maapakan eh oh. Baka dito sila magtama sa ano, kamote.
Hindi sa buta. Hindi sa buta na.
Sarap mag-ugat, oh.
Abot-abutin ko. Maganda magpandiyan
Dito nga daw, may mga ramas na nga daw dito, sabi niya.
Daming laman. Dumilaw talaga.